Gusto mo ba na maging ganto ka-smooth, ganto kalambot ang shock absorber natin sa motor mo sa harap mismo ha? Hindi lumalagatok, hindi lumalagatok pababa, hindi rin lumalagatok pataas. So ito na po para sa inyo na tong video ito. So panoorin nyo lang guys, may mga binago po ako dito. So may ituturo ako sa inyo na hindi po natin kailangan punuin ng langis yung ating telescopic o shock absorber. Magiging ano po yun guys, kung sa Ilonggo pa, butod ha? Hindi po maganda yun, gaya ng itinuro ng isang uh, vlogger dyan na uh, idol daw, sabi niya. Idol, dito ka pala sa lupa, gusto mo nang tawaging idol ka. Sino ka para maging idol, idoloy ng mga tao? So maraming naging ano sa kanya, followers, tagasunod niya na naluko niya guys. So ito guys, may video akong ginawa para po ito sa inyo guys. Panoorin niyo po guys, step by step kong ituturo kung gaano karami ang langis na dapat ilalagay at paano ang tamang proseso bago tayo mag-assemble ng telescopic na ating ginagawa. So bago natin ibuo, dito ituturo ko guys. So panoorin nyo bago kayo mag-comment, tapusin nyo hanggang dulo. So ang ginamit ko nga palang spring dito ay spring niya rin ano. Yan yung sinasabi ko na yung spring, hindi lahat ng spring ay naka-full spring ano. Kita nyo yung spring niya guys, yung original standard po niya guys is half lang talaga ano. Kalahati yung dikit-dikit, kalahati rin yung medyo malayo-layo ano. Tapos meron po siyang tubo. Tubo na extension sa taas no, bali size siguro ang haba nun. Tapos ito kita nyo to guys, ito yan, dito nasusukat yung haba ng play ng ating telescopic. So medyo malayo siya no, kasi nakita nyo kanina malalim itong telescopic na bago ano. Uh, pinili po ito ng may-ari ha. Hindi po ako ang may choice nito. So may-ari po ang namili kasi gasgas na nga yung telescopic niya. So ganito lang yan guys para makita natin kung gaano kahaba ang kanyang play, ang play nating telescopic. So ayan siya guys. I-assemble muna natin dyan guys bago natin ibuo ano, bago tayo maglagay ng kung ano-ano pa dyan ng mga langis ano, bago natin sabihin na kung punuin, kung kailangan ba punuin, hindi po. Ayan po yung haba ng play ng ating telescopic, yung nakausli sa labas, ano, yung naka, ano, hindi ko alam kung anong tawag niyan guys kasi hindi naman ako ganun kagaling talaga. So ina-assemble ko muna yan, ilalagay natin dyan sa taas. Ayan ha, kita ninyo, ayan, ganyan sa kataas, ganyan kahaba.
Ayan, ito yung magiging play. Pero kung wala ito, yan lang.
So kung hindi ko nilagyan ng extension yan guys, ayan lang ang lalampas. Kita nyo, dos lang yan sa, ayan o, tignan nyo, o, dos o, higit kang konti ano, pero di naman umabot ng dos y media.
Dos. Dos na lang.
Tapos yung dinugtong na extension niya is uno y media. So, bali sabihin na natin na kulang-kulang four yan. So, ayan siya guys, oh, ayan yung play niya. O, kita nyo, piniplay ko guys ha. Uh, buo yung spring ha, wala pang langis yan. O, kita nyo, sinasakyan ko siya. Oh, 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 umaangat yung dalawa kong paa.
Yan, okay na.
So, hindi siya sumasagad pababa. Ayan siya guys ha, hindi siya sumasagad pababa. So, hindi ko nire-required ha, na lagyan lahat ng extension, lahat ng uh, shock absorber sa harap. Kasi nga, uh, pag sobrang haba naman yan guys, uh, babalik ko yan and then, yun yung cause na madaling magasgas yung ating uh, outer tube, ah, inner tube, inner tube yung ano, yung stainless, yung tubo mismo.
Gwapo.
So ganito lang din paghigpit niyan guys, uh, ng allen bolt na nasa itaas ano. Gamitin lang po natin yung uh, ihi niya mismo. Ayun, isasaksak natin dyan. Ayan, saka nat gumamit tayo ng T-wrench, uh, T-wrench na otso or G's. Ayan, oo, oh, ganun lang paghigpit ha. Ayan, step by step na talaga to. Ayan, pero meron niya ano, ayan, hindi ko na nilagyan ng ano yan guys ha, ng gasket oil kasi meron niyang uh, bronze washer. O, ayan yung play niya guys, oo. Oh, kita niyo malambot siya, oo, oh, malambot siya. Ayan, walang lagapok na maririnig dyan, walang lagapok pababa, walang lagapok pataas. O, ayan na, lalagay. Ito yung sukat ng langis guys na ilalagay natin. Ayan, kita nyo, oh, di ba? Pag pinuno ko yan is one hundred yan. one hundred milliliters. So, kita nyo, nasa twenty ang natira, no? So, eighty milliliters ang inilagay kong langis. O, ayan, o, kita nyo, nakababa. O, yun yung, yung spring, ipinakita ko sa inyo, ano? O, at saka yan ang ilalagay natin. So, hindi natin kailangan punuin ng langis oil yung buong tube na yan. Kasi magiging ano po yan, guys. Magiging unti na lang yung uh, space niyan pag play niya. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo, guys, at sasabihin ko pa kung ano, may papaliwanag pa ako. So, ito, pinapakita ko muna, panood muna kayo. Papakita ko muna kung talagang, uh, ano ba yung tawag na legit ha, na yun lang talaga ang langis. So, kita nyo, nakatagilid na yung telescopic is yung langis hindi pa lumalabas. O, ayan, hanggang sa lumabas na. So, ibig sabihin, yun lang talaga yung langis noon. Nasa seventy to eighty milliliters lang. O, ayan, o, may kita nyo guys, may extension siya. Ayan. Yung dahilan ng extension yan guys, alam nyo kung bakit, kung para saan yung extension na yan. Para hindi po mabilis yung balik, yung balik ng telescopic. Kaya ganyan yan sa guys. Kaya yung mga original, yung mga sinaunang telescopic ay meron ganon. May mga extension. Tapos higpitan natin ng husto ha. Kasi baka pumasok yung hangin at lalabas yung langis dyan pag maluwang. O ayan, malambot, di ba? O kita nyo. O, o malambot yan. O, walang lagupok pabalik, walang lagupok pababa, pababa yan guys. Ayan o. O, kita nyo, sinasakyan ko pa. O, pakinggan nyo kung lumalagupok yan. Ayun, o, ito naman yung isa, ganun din ang sukat na gagawin natin kung pare pareho sila. Kasi ayun, sige, ito tutuloy natin yung uh, pinag-usapan natin kanina, anong purpose nung extension, kaya bakit hindi buo yung spring pataas, ano. Ayun, kasi yun ang nagko-control guys para sa balik. Kasi pag sobrang haba nung spring natin inilagay, yung buo talaga siya hanggang sa taas, ang balik, ang sipa niyan guys, is, uh, talagang mapapansin nyo, may motor na ganun, di ba? Pag yung pag mag-bounce, uh, hiwala nga siyang lagupok pababa, dahil nga yung kinontrol, ang nag-control doon yung langis. Kagaya ng itinuro ng isang idol dyan, ha, hindi ko alam. Ah, kagaya nun. Ay, yung, yung kinokontrol nun, yung pababa, yung pabalik nun, malakas yun guys kasi buo yung uh, spring, talagang buo. Kaya yan yung mga original, mga standard ng mga sinauna. Kaya napapansin nyo yung sa mga ngayon, yung mga bago, talagang ang dali, ang daling masira. Tapos hindi mo mahalos matimpla yung uh, tawag doon yung Play ng shock absorber. O, ayan guys, oh, kita nyo. O, umaangat pa yung paa ko. O, ayan. O, hindi nyo lang mapansin kung gaano kalakas yung, uh, kataas yung play niya. Kasi nga, uh, halos makintab kasi. So, sige guys, gagawan natin ng paraan para maipakita ko sa inyo. Uh, gagawa, kukuha ko ng maruming langis uh, para ipahid dyan sa telescopic na yan.
Oo.
Para maipakita ko at malaman nyo talaga kung gaano kataas yung play niyan. So, kita nyo na guys, yung sukat ko kanina is nasa kulang-kulang four yun guys. O, ayan na. O, pansin nyo. Ayan yung play, o. Slow mo natin guys. Ayan yung play. O, di ba? Nasa tres yan guys. O, higit ng konti. So, walang lagupok pababa, walang lagupok pataas. Kita nyo, sinasakyan ko na ako guys is nasa sixty-five.
Ang play niya, oh.
Mahigit sixty-eight kilos ako guys. So, tingnan nyo, hindi niya na isasagad, oh. O, di ba? O, kita nyo na. O, ganun guys, magtimpla bago nyo ibuo yung telescopic, bago kayo maglagay ng langis.
Taas.
Ayan, o, kita nyo. O, nasa three and a half yung play. Bago kayo maglagay ng langis, una pa lang, i-play nyo na siya. Subukan nyo na. Kasi hindi po recommended na punuin talaga ng langis yung tube niya. Kasi mabilis pumutok yun guys. Saka walang space eh. Kita nyo yung play niya is nasa three and a half ano. Pero pag pinuno nyo ng langis yan guys, ang play niya nasa dos na lang. Kumbaga para siyang butod ano. Utog siya guys. Kumbaga hindi niya maisasagad pababa. Kasi punong-puno ng langis. Walang space yung hangin. Madaling pumutok ang oil seal niyan. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang play niyan guys. O, nakalapat pa yung isang paa ko dyan ha. Hindi pa buong persa o buong bigat ko ang tumatama dyan, ang impact niyan. O, mga bashers, labas. Mga followers ni Idol nyo dyan. Ni Idol, Idol daw. Gusto niya na tawagin. Dito ka pala sa lupa. Gusto mo Idol ka na. Sino ka? O, ayan guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para ano, ma-update kayo pag may mga bago akong upload video at may mga katanungan, magawa natin ng video yan.